Oh, ito ba? Ano hanap mo dyan, ha? Hindi naman ako magkain, oy. Hindi naman ako kumain, eh. Ano ba? Ay, going Ginoo ko, Lord. Tabang! <laughs> Ito talaga, oh. Ako talaga malapitin na hayop. Aso at saka si Jupay. Oh, si Koke na iring. Si Jupay na iro. No. Hmm. <laughs> Iwan ko lang sa'yo, Koki. <laughs> Gutom ka na? Mamaya na, hindi pa naman ano eh, umuwi yung mama Chi mo. Tagal! Meow! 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 Sige, punta ka dyan, Sige. Psst! Uy, uy, uy! Psst! Psst! Cookie, baba ka dyan! Ito talaga, oh. Gutom ka na talaga? Oh. Andyan si Coco, nagtingin sa inyong dalawa. Oh, harutan na kayo, harutan na naman. Uka na, harutan, harutan na naman. Oh, yan, ayan. Harot, harot.
Is that...
Pastor's daughter. Accidentally nakita sa property namin. No matter what they do, they can't bring us down.
I think I might have information kung nasaan si Jasmine at si Tyrone.
Pangako ko sa'yo, maayos natin lahat.
Ang hirap din pala ng ganitong sitwasyon, ano? Kung kasama mo yung anak mo, pero hindi ikaw yung tinuturing niyang ina. Ikaw ba talaga ang mas may